Tay, magkano yan?
50. 50 yung gamot.
50? Isang kilo?
Opo.
Kamura naman.
Inaangkat po kasi namin.
Ay, hindi nyo sarili yan? Sige nga po, ito po ah, yung ube, magkano?
7.
70? Ito nga po.
Nahuli na nga ng mga pulis yung kasama ko.
Ano ba?
Hinuli ng mga pulis yung kasama ko. Kanina ko pa hinihintay, hindi pa nila binabalik.
Yung?
Yung driver ko.
Bakit? Hinintay niya?
Hinihintay ko, dinala ng mga pulis.
Pulis? Bakit?
Bawal daw dito magtinda.
Ay, kawawa naman.
Sariwakwak kami.
Ni!
169.
Ba't kilala mo ako?
Oh, pinapalaw kita.
Pinapalo mo ako? Le?
Kaya dito, te.
50.
Pinapalo mo ako?
Nakaano ako sa'yo eh.
Sige, saan ka, te?
Dito, Dinalupihan.
Ano ba ito? Bataan na?
Bataan.
Eh, ayos ah. Thank you ah. Nakakatawa. Ah, sige pa, magkano yan?
Susubay, inaano ako yan mo
169.
160?
eh. Kay Kuya Jerry.
169.
160. Ay, yung kwento niya?
Oo, mga tinutulungan mo.
Ah, sige, pasupot po. Ah, ito, magkano to? Kawawa naman si ate. Dinala
Dinala ng mga pulis yung kasama ko.
daw ng mga pulis yung asawa niya.
Pati yung mga nagtitinda ng manok at saka nagtitinda ng pakwan.
Hindi naman.
Buti naiwan po kayo.
Pinaiwan ako ng isang pulis, sabi, maiwan ka na lang ate, yung dalawang kasama mo.
Magtinda ka eh, ka? <laughs> Buti nagtinda ka ba?
Ewan ko sa kanila.
Ayan na nga lang hanap buhay nyo. Buti nga, ganyan yung trabaho nyo.
Kaya nasabi ko nga,
Buti nga hindi kayo gumagawa ng masama eh.
yung mga magnanakaw, di nila inuuli.
Kaya nga.
Ay, ayan nyo na po. At least andito kayo. Magkano to, te?
65.
Ba't naiyak siya?
Naiyak yung mga kasama niya eh.
Naiyak ako kasi
Mga kulot din ate.
naghahanap buhay kami ng marangal, tapos inuuli pa yung mga kasama namin eh. Hindi pa kami nananakaw, hindi kami naghapunan, tapos hanggang ngayon,
Saan pa kayo umuwi, te? Porac?
sa Porac po.
Porac pa po kayo? Eh, kailangan na ng Porac dito ah.
Opo.
Oo. Eto, te. Yung ko.
Magkano po yan? Ngayon mo na, ako na.
Ay.
Ako na.
<laughs>
Sige, te. Ako na bahala. Ako na magbabayad yan.
9 po.
Ate, oh. Kunin mo 1,000.
May 1,000 ka na.
Kunin mo pa tong ano.
Salamat po.
Oh, kumain ka. 500.
Maraming salamat po, kuya.
Merry Christmas. Thank you, te. Natutuwa naman ako at nakilala mo ako kalayo na to.
Oo, sinusubaybayan kita. Thank you.
Thank you. Thank you. God bless. Sige, te. Laban lang ah. Kamawala na pag-asa. Ganyan talaga ang buhay. Yung kakilala ko nga, hindi, sa'yo na yan, ibenta mo.
Good Samaritan naman, sir.
Binili niyo po eh.
Hindi po, sa inyo na yon. Christmas ko sa inyo.
Maraming salamat po.
Sige po.
Pagpalain po kayo.
Kayo din po. Sana po makaahon kayo. God bless.
Salamat.
God bless, sir. Thank you.
Sige po.